Guys, mamalengke muna tayo. Sabi nila may LTO daw. Kaya si Yamaha Aerox na gagamitin natin ngayon. Si Barako Raptor. Pahinga muna. Baka mahuli ni LTO. HPG. Diyan ka muna, tambay ka muna dyan. Alright, tara, let's go. Mga ka-LRT, hindi po tayo sa haba ng Katolos. So dito muna tayo dumaan, may iba naman. Ito po si Banba ng Tanay, ayan po. So parating po ang Poong Nazareno mula sa Quiapo. Sa Bayan ng Tanay. O kuya, patay mo na si kuya sa one way. Tayo. Double lock yung mangyayari. Good morning po, Sir Aguirre. Ingat po sa trabaho. <laughs> Thank you. Pag na taon ng ating bayan. So puno na dito, kaya may stock dyan. Oh. Sabi friends. Dito tayo mag-parking. Safe naman dito eh. Yan. So ilak muna natin yung ating service mga ka-LRT para safe na safe po tayo. <laughs> Ayun oh, nakakilala sa atin. What's up vlog daw. So napangiti lang tayo kuya. Ay meron. So ito po, ikot-ikot muna tayo kung ano yung magugusto natin bilhin ng ulam mga ka-LRT. Good morning din po sa inyong lahat. So welcome na welcome po kayo dito sa bayan ng Tanay. Lalo-lalo na po dito sa isa sa mga pinakamalinis na pamilya ng pamilyang bayan sa lalawigan po ng Rizal. So shoutout po kay Mr. Randy Regalado, yung ating isang tropang malupit at masipag na daddy, masipag na tatay. Umulan o umaraw, namamasada po. Kaya ingat and God bless sa araw-araw mong pamamasada. Shoutout po kay Madam Rosili Antonio ng Pililla Rizal. So Madam Rosili, malapit na po ang piyestahan sa inyong bayan, ang bayan ng Pililla Rizal. So advance happy fiesta po sa lahat ng mga taga Pililla Rizal. Ingat po palagi and God bless. So tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pag-ikot dito sa pamilyang bayan ng Tanay Rizal. So sana may mga gusto na tayong bibili nating ulam, mga ka-LRT oh. So nakakailang ikot na ako pero wala pa rin tayong napipiling bibili ng ulam. Kaya nako, ano ba naman? So wala pang maisip na bibiling ulam.
Magkano po ulit dito, te?
200.
200. Teka lang po.
Lalaki yan.
Meron po. 200. Magkano po dyan? Kalahati lang po.
Ano, dalawang piraso, isang malaki.
Palinis na po yan.
Sakto. Slice lang na manipis. Ano? Ako na ba slice na manipis?
1/4 ng longganisa.
Okay lang po ba? Labis sa ano? 39.
Ah, sige. Palagyan ko dito. Ano? Thank you.
39 po.
Bossing. Magandang umaga, bossing.
Oh, bili na tayo ng ano. Gulay. Gulay. Pakbet, pakbet. Gulay na pakbet. Gulay na pakbet.
Mababa na rin ang ano.
Na tayo sa palutpot. Magkano po sa ganito? 15 po. Ayan po. Gawin nyo na pong apat eh. Yung pisong alamang lang katalo na.
Ano ka lamang mo?
Yung ano,
70 po dyan, doon 55.
yung malalaki daw. <laughs>
Baka na kuya.
Ito na po ba yun?
55 lang dyan kuya. Ha? Hindi. Patingin na yun kuya.
Magkano po sa tokwa, te?
30 na kalahati.
Magkano sa tokwa, te?
Ba?
Tokwa. Tsaka tokwa, tatlo.
Thank you po.
Thank you. Tapos na. Uwi ang time na, minanalo na. Okay, let's go. So ito po mga Kebi Friends, palabas na po tayo ng Pamilihang Bayan ng Tanay Rizal. Okay po, tara po, let's go. Alright, tapos na mamalengke. Alright.